Librong Itim, An Anthology of Short Philippine Horror Stories, Volume six. Hijack by Ericzon Santos. Masyado kasi akong nagmamadali eh. Kung hindi sana ako nagmamadali, kung hindi sana ako atat na makauwi at makapag-wifi eh, hindi sana kami mapapahamak. Okay naman nung una eh. Pagsakay namin, ngumiti sa amin ang best friend kong si Alona. Iyong mga kapwa naming pasahero habang papunta kami sa dulo ng bus na paborito naming pwesto. Magkakakilala kasi halos lahat ng nasa bus. Halos lahat ng pasahero dun, paluwas ng Maynila. Nasa isang liblib na probinsya kami sa Northern Luzon. Doon lumaki si Alona bago ko siya makilala sa Maynila. Dinala ako doon ni Alona kasama ang boyfriend niyang si Emil. Magpapakasal na sila. Hiningi na ni Emil ang kamay ni Alona, ngayon ay pauwi na kami. Congratulations, congratulations, sabi ng mga kapwa naming pasahero na habang naglalakad kami sa aisle. Siguro ay nabalitaan nila ang engagement dahil mga magkakakilala ang mga tao sa baryong iyon. Iba-ibang pasahero ang nasa bus. May mga asawa, may kalong pang baby yung nanay, may matandang babae na puti na lahat ng bundok pero mukhang bata dahil sa ngiti. May mga dalaga rin, may mga binata, iba-ibang pasahero pero tipikal na eksena lang naman sa bus. Sino ba naman makakapagsabi na bigla iyong magbabago mamaya? Nang makita namin ang dalawang upuan na nabakante sa likod, nilingon ni Alona ang boyfriend niyang si Emil. Hoy, baby, humanap ka ng upuan mo. Di agad nakakibo si Emil. Gusto ko katabi ang best friend ko. Sabi pa ni Alona bago kumapit sa braso ko. Ngumiti lang si Emil. Masusunod po, sabi niya. Tinaas pa ang mga kamay bago maghanap ng bakanting upuan sa bandang gitna ng bus. Ti si Alona sa akin. Tara na friend, sabi niya. Hinila niya ako papunta sa upuan sa likod. Nakaupo na nga kami. Hindi pa tumatakbo agad ang bus. Kaya may mga pumapasok pang may dalang basket, nagbebenta ng pasalubong. Alam ko na na hindi makakabenta kasi karamihan ng mga kasama namin sa bus na iyon doon nakatira. Marami ba talagang lumuluwas ng probinsya niyo pag ganitong araw? Tanong ko kay Alona. Umiling si Alona. Malay ko, <laughs> ba't nagsisiluwas yung mga yan? Baka bored na. Walang wifi dito eh. Ay naku, true, sabi ko. Gusto ko na ngang bumalik sa Maynila. May pumasok sa bus. Lalaki, puting t-shirt ang suot at maong na pantalon. May backpack sa likod.
Di naman sana ako matitigilan kung hindi ko nakita na malikot ang mga mata niya. Parang tense na tense. Umupo siya sa bakanting silya sa unahan. Hindi ko maalis ang tingin ko sa kanya. Natulala ka dun, hindi naman gwapo, sabi ni Alona na sa tabi ko, tinatanaw ang lalaking kakapasok lang. Tumingin ako sa kanya. Para lang kasing tense na tense siya, parang kabado. Baka na ebs, sabi ni Alona, sabay tawa. Iba rin si best friend eh. Hindi mo halatang probinsyana. Mamaya pa sumara na ang pinto ng bus. Ilang sandali lang din umandar na. Sumandal ako sa upuan. Ninamnam ang pagtama ng lamig sa hangin ng aircon sa mukha ko. Tumanaw ako sa bintana sa labas. Palubog pa lang ang araw, pinipintahan ng kahel ang langit. Ang ganda ng lugar niyo, sabi ko kay Alona. Mas maganda ako, sabi ni Alona. Ako, hindi kasama? Sabi ko. Maganda ka rin, mas maganda lang ako. Nagkwentuhan na nga kami. Ang bus parang isa ring mundo. May sari-sariling concern ang mga tao. Walang pakialamanan, pero ayos lang. Tuluyan nang lumubog ang araw. Mga poste na lang ng ilaw ang tanglaw sa labas. Tumitig ako sa mga puno at bukid na nadadaanan namin. Halos wala kaming nakikitang bahay. Para ding itinodo ang aircon. Parang lumamig. Niyakap ko ang aking sarili. Umiiyak na yung baby na nasa gitna ng bus. Naghihilik na yung matandang lalaki sa unahan namin. Dinig na dinig ang tunog ng pagsabog sa pelikula na piniplay sa T V ng bus. Normal lang ang lahat. Kung hindi lang biglang tumayo ang lalaki sa unahan, iyong tense na tense kanina. Nakatayo lang siya ng ilang segundo. Hindi gumagalaw. Kaya napatingin ako sa kanya para namang hindi siya napapansin ng iba. Kinuha niya ang backpack niya. Binuksan iyon. Hindi ko kita ang ekspresyon niya kasi nakatalikod siya sa akin. Pero nagsisimula na akong kabahan. Parang lalo pang lumal- lumamig sa bus. This time, tingin ko, hindi na dahil sa aircon. Kinuha ang lalaki mula sa backpack. Pagkatapos ay ilang segundo na namang hindi gumalaw. Unti-unting lumilingon siya sa amin. Malikot ang mga mata. Pasensya na po sa abala, sabi niya. Doon ako parang nakahinga ng maluwag. Baka mangangaral lang. Pumihit na siya paharap sa amin. Nilitaw ang kamay na nasa loob ng backpack. Bumalik ang takot ko. Parang namanhid ang buong katawan ko nang makita na may hawak siyang baril. Pasensya na talaga pero kailangan ko pong ihinto ang bus na ito, sabi niya. Kung hindi, babarilin ko kayo isa-isa. Pasensya na talaga eh. Hindi ko lang matanggap kasi, sabi ng lalaki.
Pakilala siyang Jonathan, para bang importante na nalalaman namin ang pangalan ng lalaking posibleng pumatay sa amin. Hindi ko matanggap na dinayo ko siya sa probinsya, tapos malalaman ko na may asawa na pala siya. Hindi ako nakakibo, walang nakakibo sa amin. Tahimik ang lahat, maliban sa baby na di kalayuan na pahikbi-hikbi. Nakahinto na ang bus sa isang public park. Nangyari na ang kinakatakutan kong mangyari. Na-involve na kami sa isang hostage incident. Obviously, because of this deranged maniac. Binigay ko na lahat sa kanya eh. Noong nagkasakit siya, nag-donate ako ng kidney. Akala ko kasi mahal niya ako eh, sabi pa nito. Tulala lang, parang may binabalik ang mga alaala. Pero maya-maya gumuhit ang sobrang galit sa mukha ni Jonathan. Sinimulan niyang sipa-sipain ang upuan sa harap niya. Pero hindi pala niya ako mahal. Hindi pala niya ako mahal. Hayop siya. Hayop siya. Hayop siya. Bawat pangungusap ay may kasamang pagsipa sa upuan. Nanlalamig na ang buong katawan ko. Damang-dama ko kasi ang galit na tinig niya. Tumingin ako kay Alona. Tahimik lang si Alona. Hindi ko alam kung dahil sa shock. Tas ito pa, sabi ni Jonathan. Ito pa. Tumawag sa akin si Kuya. Sabi ba naman, pinalayas na kami ng gobyerno sa bahay namin. Si Mama, pinagtulakan niya nila. Nasa ospital na ngayon. Hindi ba napakadaya ng mundo? Walang sumagot sa amin. Hindi ba napakadaya ng mundo? Hindi ba? Bulyaw ng hostage taker. Nanlalaki ang kanyang mga mata, tumatalsik ang laway, parang nagalit na hindi kami sumagot. Nagsimula nang umiyak ng malakas ang baby sa bandang unahan. Agad na tumingin si Jonathan sa baby. Nagpatuwid ako ng upo, lalo pang natakot. Patahimikin niyo yan, sigaw ni Jonathan sa mag-asawa. Patahimikin niyo yung baby niyo o papakainin ko ng bala yan. Sige ang mag-asawa sa pagpapatahimik sa anak nila. Nagsimula nang manginig ang buong katawan ko. Lalo nang hindi pa rin tumigil sa pag-iyak ang baby. Bakit ba hindi niyo patahimikin yan ha? Gigil na sigaw ng hostage taker. Akmang itinutok na ito ang baril sa mag-asawa kung hindi biglang tumayo si Emil, ang boyfriend ni Alona. Pare, wag naman, baby yan eh, sabi ni Emil, nakataas ang mga kamay. Napatingin dito ang hostage taker. Nakatalikod sa akin si Emil pero tingin ko ay gumaganti siya ng tingin sa lalaki. Biglang ngumiti ng malawak si Jonathan. Kitang-kita ang naninilaw niyang mga ngipin. That made me feel sick. Ang lakas ng loob mo ah. Nagpapakabayani ka? Hindi, sabi ni Emil. Ang gusto ko lang sabihin ay hindi mo na kailangan manakit ng bata. Jonathan tilted his head. Pinapangatwiran mo ko? I'm just saying na mas may chance ka na makuha ang demands mo kung hindi ka mamamaril.
Hindi makapagsalita ang hostage taker. Pinakatitigan nito si Emil. Parang iniisip ang sinasabi ng lalaki. May kakilala ka kong katulad mo, sabi niya kay Emil. Dinuro ang lalaki ng baril nito. Kaklase ko dati nung high school, si Jake. Ganyan-ganyan, magaling magsalita, magaling makapagkumbinsi, matalino eh. Kaya alam na namin noon na magiging maayos ang buhay niya. Pero alam mo kung nasan na siya ngayon? Hindi siya naging successful, sabi ni Emil, na para bang hindi kami hino-hostage ng kausap niya. Siguro gusto niya na naging komportable si Jonathan. Hindi, sabi ni Jonathan. Hindi siya naging successful kasi pinatay ko siya. Natigilan ako sa narinig. Sa totoo lang, alam mo, wala naman akong demands eh, sabi ni Jonathan. Ngumiti ito ulit. Okay na sa akin na mamatay ako ngayon. <laughs> Wala na akong pakialam. Pero gusto ko lang malaman ng Pilipinas ang mensahe ko. Ang mensahe ko na napakadaya ng mundo. Itinutok ni Jonathan ang baril kay Emil. Hindi ako takot pumatay ng tao, lalo na ang tulad mo. Dalawang oras na ang nakalipas. Nakaluhod si Emil sa aisle ng bus. Nakahubad siya at nakataas ang dalawang kamay. Inuutos iyon ni Jonathan. Ipinapahiya nito si Emil. Emil ay umiiyak na sa takot. Sigurado na siya na ngayon ay walang balak si Jonathan na makipag-coordinate sa kahit sa sino. Nagpakabayani ka na kanina. Ngayon, kawawang kawawa ka na. Natatawang sabi ni Jonathan kay Emil. Akala mo kasi perpekto ka, no? Ganon yung classmate ko na si Jake. Kaya nga hindi ko mapigilan patayin yun eh. Hindi nagsalita si Emil. Pero sigurado ako hindi ka perpekto. Sigurado ako na may mga sekreto ka nang tinatago, sabi pa ni Jonathan. Itinutok niya ang baril kay Emil. Sabihin mo na sa akin ang mga sekreto mo. Kung hindi, papaulanan kita ng bala. Doon biglang tumodo ang kaba ko. Parang gusto nang lumabas ng puso ko mula sa dibdib ko sa tindi ng pagkatibok inyon. Lamig na lamig ako, pero nagsimula din akong pagpawisan. Ano, hindi ka ba magsasalita? Aasta ka talaga na perpekto ka? Sabi ni Jonathan. Magsasalita ka ba o papatayin na lang kita? Ilang segundong walang sinabi si Emil. Nagpahikbi muna ito bago magsimulang magsami- magsalita. Imam I, I masturbate. Nabubudol na sabi ni Emil. I surf for porn. Seryosohin mo, sigaw ni Jonathan. Gusto ko yung pinakatinatago mo para ma-realize mo na hindi ka nakakalamang sa amin.
Napailang si Emil. I can't. Basag na ang tinig niya. Tumingin ako kay Alona. Tahimik pa rin siya. Kalmado. Kalmado. Napatingin ako sa mga tao sa paligid ko. Lahat sila, maging iyong mag-asawa na tinakot na papatayin ang baby nila. Tahimik lang. Kalmado. Nalito ako. Natigilan. Kalmado? Bakit? Magsalita ka na, sigaw ni Jonathan kay Emil. May, may. Napaiyak si Emil. May nangyari sa amin ng best friend ng girlfriend ko. Muli, napadiretso na naman ang aking upo. Napakurap. Ang takot sa puso ko ay napalitan ng bigat, guilt. Dahil ang sekretong itinatago ko ay bigla na lang ibinulgar ni Emil. Lumunok ako. Dahan-dahang nilingon si Alona. Nakatitig siya sa akin. Sakit ang unang nakarehistro sa mga mata niya. Pero saglit lang iyon. Napalitan iyon ng matinding galit as if she was a predator looking at her prey. Humalakhak ng malakas si Jonathan, nakakabingi. Bumalik ang atensyon ko sa kanya. Tawa siya ng tawa pero nanlalaki ang mga mata niya habang nakatitig kay Emil. Gago ka! Paulit-ulit na sigaw niya. Unti-unti din namang natigil si Jonathan sa pagtawa. Kasunod iyon ay galit ang ekspresyon na makikita sa mukha niya. Sabi ko na nga ba hindi ka perpekto. Sabi nito, nagpapailing. Sabi ko na nga ba, sabi ko na nga ba, madaya talaga ang mundo. Mabilis ang sumunod na pangyayari. Tinutok ni Jonathan kay Emil ang baril at ipinutok. Napatili ako. Emil's head snapped back as if he was punched hard on the face. Biglang napahiga si Emil sa sahig ng bus. Nagsimula itong mangisay. Nagsisimulang umalyasaw sa loob ng bus ang maalansang amoy ng dugo. Talagang napakadaya ng mundo, sabi ni Jonathan. Wala nang galit o lungkot sa tinig niya habang nakatingin sa nangingisay na katawan ni Emil. Biglang parang wala na siyang nararamdamang kahit anong emosyon. Tumitig siya sa aming mga pasahero pero parang hindi niya kami nakikita. Hindi talaga patas ang mundo. Inangat niya ang kamay niya na may hawak na baril. And then he started shooting the passengers. Inuna niyang iyong driver, sunod ay ang mga matatandang lalaki at babae sa unahan. Umiyak uli ang baby, natakot siguro sa tunog ng pagputok ng baril. Binaril ni Jonathan ang sanggol. Nagtalsikan ang dugo sa loob ng bus, pero kakaiba ang kulay ng dugo ng mga pasahero. Hindi katulad sa dugo ni Emil. Kulay itim iyon at iba din ang amoy. Amoy na bubulok na laman. Bigla ay naramdaman kong may mabalahibong nilalang na gumapang sa may paanan ko.
Napatili ako. Sa tabi ko ay wala na si Alona. Isa na lang baboy na itim ang nakita ko sa paanan ko. Litong-lito na ako. Tumibok uli ng mabilis ang puso ko. Nagpatay sindi ang ilaw ng bus. Madilim, maliwanag, madilim, maliwanag, madilim, maliwanag. At sa pangatlong beses na pagkaliwanag, lalak, laking gulat ko nang makitang wala ng tao sa bus. Puro mga itim na hayop ang nandoon. Karamihan ay aso at baboy. Muling namatay ang ilaw. Matagal. Dinig na dinig ko ang alulong ng aso at iyak ng baboy. Amoy na amoy ko ang nabubulok na laman. Muling bumukas ang ilaw. Gusto kong sumigaw sa nakita pero hindi ko nagawa. Ang mga hayop sa bus ay nagbalik sa anyong tao pero mayroon na silang matutulis na pangil at kuko. Luwa na ang naninilaw at nagmumu- namumula nilang mga mata. May mabulang laway at dumadaloy sa mga mukha nila. Kulabot ang balat nila. Ang ilan ay mabalahibo at karamihan sa kanila ay papasugod na kay Jonathan. Nanlalaki ang mga mata ni Jonathan, hindi makapaniwala. Mga aswang, mga aswang, sigaw niya. Sige siya sa pagpapaputok ng baril pero parang hindi tinatablan ng mga nilalang. Isa sa mga nilalang ang humawak sa braso ni Jonathan. Dumukwang iyon at ikinagat ang lalaki sa muka. Pinaghahampas ni Jonathan ang nilalang habang sige siya sa pagsigaw. May umagos na dugo sa puting t-shirt niya. Nang pakawalan na ng nilalang si Jonathan, ay wala nang isang mata ang lalaki. There was just a bloody, empty socket on where his eye, eye had been. Thick blood was gushing out on his face. He kept screaming. Then someone grabbed Jonathan's tongue and pulled it out, maybe to stop him from screaming. Jonathan could no longer scream. His jaw was hanging on his face like a, dis- a disfigured lantern. Pero hindi tumigil ang mga nilalang. Isa-isang sumaktal ang ma- mga iyon sa lalaki. Dinig na dinig ko ang mga ungol niya na para bang sarap na sarap sila sa pagkain kay Jonathan. Narinig ko din ang tunog ng pangunguya nila. Kung paanong dinudurog ng ngipin nila ang laman ni Jonathan. For a moment I thought I was gonna go mad. And then the lights of the bus went out again. Halos isang minuto din. Natahimik ang paligid, wala nang ungol, wala nang tunog, tunog ng pangunguya. Ang naririnig ko na lang ay ang tibok ng puso ko. Muling bumukas ang ilaw and my body kept completely cold. Dahil nakatingin na sa akin lahat ng mga nilalang, titig na titig sila lahat sa akin. Alona was the one in front. She grinned. Namatay ang ilaw. Dumilim muli ang paligid. Narinig ko ang tunog na mabilis nilang hakbang papalapit sa akin.